Sila na lang. Kaya nila yun. <laughs>
Order sa ano? Or gusto niyo na mag-picture sa kanila? Naka-costume.
Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mula pa rin po dito sa Lake Sebu, Cotabato, at ito po ang ating unang pagbasa at pagninilay ngayong araw na ito, July 5, 2024, unang Biyernes ng buwan ng Hulyo. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Amos, chapter 8, verses 4 to 6 and verses 9 to 12. Pakinggan ninyo ito, kayong sumisikil sa nangangailangan at kayong umaapi sa mga dukha. Ang sabi ninyo sa inyong sarili, inip na inip na kaming matapos ang mga araw ng pamamahinga. Hindi tuloy namin maipagbili ang aming mga inani. Kailan ba matatapos ang Sabat para mailako namin ang mga trigo? Tataasan namin ang halaga. Gagamit kami ng maling takalan at dadayain namin sa timbang ang mga namimili. Sa halaga ng isang pares na sandalyas, aming bibilhin bilang alipin ang taong dukha. Pati tulyapis ng trigo ay ipagbibili namin sa mataas na halaga. Sa araw na yaon, lulubog sa katanghalian ang araw at magdidilim sa buong maghapon. Akong Panginoon ang nagsasabi nito. Ang inyong kapistahay gagawin kong araw ng pamimighati, at ang masasayang awitin ninyo'y magiging panangisan. Pipilitin ko kayong magtalukbong ng magaspang na sako at mapipilitan kayong mag-ahit ng ulo. Matutulad kayo sa magulang na nagdadalamhati dahil sa pagkamatay ng kaisa-isang anak. Ang araw na yaoy magiging mapait hanggang sa huling sandali.
Darating din ang araw na paiiralin ko sa lupain ng taggutom. Magugutom sila, ngunit di sa pagkain. Mauuhaw sila, ngunit di sa tubig. Ang kauuhawan nila'y ang aking mga salita. Akong Panginoon ang nagsasabi nito. Mula sa hilaga papuntang timog at mula sa silangan pakanluran. Hahanapin nila ang salita ng Panginoon, subalit di nila masusumpungan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at maligayang araw po, no, ng Biyernes, unang Biyernes para sa buwan ng Hulyo. At maganda po na mapagnilayan natin sa araw na ito, no, kung ano nga ba talaga ang mas pinahalagahan ng mga tao sa ngayon. Kung katulad noon, no, sa panahon ni Amos, ang mga tao ay, sabi nga dito, inip na inip na na matapos ang araw ng Sabat. Pag sinabing araw ng Sabat, ito ay araw ng pamamahinga at tiningi ng Diyos na magpahinga ang tao upang sila po ay makapaghandog, makapagpuri, makapagpasalamat sa Panginoon. Ito yung, kumbaga, kaya po sagrado ang araw ng pamamahinga o Sabat. Pero marami mga tao ang mas pinipili po na magpatuloy sa kanilang negosyo, sa kanilang paghahanap buhay, maging sa pang-aabuso o pang-aapi sa kanilang kapwa. At dito po ay pinaparating ni Propeta Amos ang mensahe ng Panginoon na darating ang araw na lahat ng pinahahalagahan nila ay maglalaho at ang matitira lang ay ang salita ng Diyos na hindi rin naman matatagpuan. Isa po sa mga pumasok sa isipan ko ay ang karanasan natin noong panahon ng COVID, no? Dahil noon talagang 24/7, no? Ayaw natin magpahinga, ayaw natin tumigil sa pagtatrabaho. Talagang yung mga establishment halos hindi magsara, yung mga tao nagsishifting, kaya maging pati araw ng linggo ay nagtatrabaho o pinagtatrabaho natin yung mga tao dahil nanghihinayang tayo sa mga kita o sa income na kikitain sa araw na iyon. Kaya maging ang araw ng linggo ay talagang sinisikap natin na makapaghanap buhay. Pero nung panahon ng COVID, lahat ng yan, no, nakita natin na pwede naman palang huminto, no? Ang tangi lang natin makikita o mapanghahawakan ay ang salita ng Diyos, pero yung kalaunan ay maging ang pagpunta natin sa simbahan ay pinagbawal, no? Hindi kayo pwedeng pumunta, hindi tayo pwedeng magtipon. Pasalamat na lang at nagkaroon tayo ng mga online masses, no? At nakakapakinig, at doon talaga na-realize, no, ng marami na yung kahalagahan po ng pagsisimba, kahalagahan ng pagdalo, at ng pagdiriwang natin ng banal na misa. Kaya sana po matuto tayo sa ating mga karanasan, huwag na natin ulitin at nawa, huwag na maulit sa panahon natin ang ganitong karanasan.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.
Thank you very much and God bless everyone. Stay focused.